Hello, hello, Scorpio Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for November ten hanggang November sixteen. So Scorpio, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Strength card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Knight of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have the Eight of Wands. Wow, napakaganda nito. In the area of what's affecting your current energy, you have the Magician card. Wow, napakaganda. In the area of your near future, the Six of Swords. Beautiful. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Page of Swords. In the area of your fortune, the King of Wands. Lovely. In the area of your divine messages, meron po kayong Ace of Pentacles. Lovely. At ang outcome niyo po for the week, Scorpio, eto yon. Mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you muna mga Scorpio sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, yan lang po yung only way para po supportahan nyo ko every time na meron po tayong free reading for Scorpio. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background energy of your week, you have the Star card. Very, very beautiful. Nakita ko rito, Scorpio, pabangon ka na mula sa isang masakit na pinagdaanan mo nitong mga nakaraang araw, nakaraang linggo. Because Star card's all about leveling up, no? Uh, paghilom, paggaling, or kaya pagbuti ng lagay ng buhay mo. So, napakagandang uh, promising energy ito in your background. The Star card is also a very, very promising card. Um, nakita ko rito malapit mo nang masungkit yung iyong mga dasal. Meron kang prayer eh. Meron kang goal or wish. And malapit ka nang makaabot doon. Kaya ngayon ang payo sa'yo ng Star card, continue watering this dream. Continue watering whatever you're building in your life na bago. Alam ko medyo paandap-andap ka pa kasi nga may pinanggalingan ka na medyo mahirap, nakakapagod, siguro heartbreaking or talagang nak- nakapagpadapa sa'yo at ngayon ka palang bumabawi. Huwag ka mag-alala, panahon ito para huwag magmadali and panahon pa ito ng adjustment mo. So, don't put pressure on yourself. Panahon na ito para i-enjoy mo yung proseso at huwag na huwag ka magmamadali. Okay? Napakaganda.
At your center, yes, wag na wag magmamadali. We have number eight, the Strength card. Number eight is all about abundance and also power. So, kitang-kita ko rito, malakas ka, magaling ka, mahusay ka. Strength card ay nagpapaalala sa'yo, Scorpio, na marami ka nang pinagdaanan in the past. So, bakit ka matatakot sumugal this time or kumilos this time? You made it through the rain, sabi nga ni Mariah Carey. So, ano pa ba yung mga kayang hindi mo gawin? Ano pa ba yung hindi mo kayang gawin this time? Parang ganyan. So, kaya mo to. You've been a survivor with a lot of things. So, ito pa ba hindi mo kayang gawin, di ba? Sisiw lang to para sa'yo. So, sabi sa'yo na yung spirit guides, be gentle, uh, especially in yourself. Huwag mong bugbugin ang sarili mo sa kakamadali or kailangan tama, kailangan perfect, kailangan ma-accomplish ko agad, no? Don't make your life so hard na ikaw mismo nagpapabigat sa sarili mo. Huwag mong bigyang pressure ang sarili mo. Daanan mo lang, gawin mo lang, husayan mo lang, and then let God give you your destined outcome. Nakita ko rito na mas maganda daw gentle approach. Kumbaga dun sa santong paspasan. Ano nga yung, ano nga yung term na yon, yung kasabihan? Santong dasalan, santong paspasan, something like that. So, wag mong gawing santong paspasan. Make sure na ikaw ay nagadahan-dahan. Every step of the way, tinitimbang mo at pinoproseso mo para tama hakbang. Kasi maraming tao nagmamadali. Tinan mo, in you what you want, nagmamadali ka talaga. You're rushing a lot of things. And your spirit guides are telling you, huy, ba't ka nagmamadali? Baka mamaya mapilayan ka or madapa ka or magkamali ka or maging komplikado pa pag minadali mo ito. Parang ganyan, okay? So ngayon, gather your strength to just be in the zone and namnamin mo yung nangyayari, yung proseso. Makakarating ka rin doon, okay? Strength card, the Emperor card. Yes. Emperor card's all about lakas ng loob, tapang, and then disiplina. No? Strength card, naging matatag ka, matatag ka, naging matibay ka, naging talagang matiisin ka. And now, uh, binabalahan ka pa ng Emperor card, ibig sabihin, ngayon, samahan mo pa ng tapang na every single day, every time, <coughs> Na sumusulong ka at sumusuong ka sa buhay na to, kailangan talaga sigurista ka. Hindi pwedeng bara-bara. Hindi pwedeng, okay na yan, okay na yan, okay na to. Sabi nga ng nanay ni Miguel Tan Felix, hindi pwedeng okay na to. Kailangan binubusisi mo siya. Hindi mo siya kailangan bitawan agad-agad knowing na, ay, perfect na yan, okay na yan. Kailangan ikaw ay sigurista, wais, disiplinado na talagang you're putting all of your effort, masiguro lang na tama ito. Kaakibat nun, ibaba mong ego mo, Scorpio. Hindi pwedeng mataas ang pride. Dapat tayo mismo ina-admit natin, oy, hindi pa ready yan. Oy, kailangan pa to ng mahabang proseso. Oy, kailangan ko pa tong asikasuhin. Um, kailangan talaga humble tayo in the pursuit of what we want, okay? Siya nga pala, Scorpio, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo? Nawiwili at sumusuporta sa ating every weekly reading. So, comment down below po. In what you want, you have the Knight of Swords. Si Knight of Swords, sinasabi dito ng iyong spirit guides na para bagang ikaw, may meron kang minamadali, meron kang binibilisan na isang bagay na parang gusto ko nang matapos, gusto ko nang makuha, gusto ko nang makamit yung resulta, and you're rushing a lot of things. Sometimes, kapag nababagot ka, tumatakbo ka sa past. Parang meron kang sinisisi doon, nagiging tampuhan mo yung past na yon, nagiging excuse mo yung past, parang ganon. Eh, ang kailangan mo naman gawin, huwag nang bumalik sa past at laging future-oriented ka, no? Tignan mo si Knight of Swords, tumatakbo siya sa past. Every time na nahihirapan siya, every time na kailangan maraming asikasuhin, every time na feel mo un, um, yung discomfort. Sabi ng iyong spirit guides, huwag ka nang tumakbo sa past at huminahon ka. Learn to relax. Learn to feel the moment and tell yourself, okay, ito ang proseso, ito yung dapat kong puntahan, ito yung dapat kong daanan, hindi ko kailangan madaliin. Hindi ko kailangan mag-shortcut. Hindi ako mahuhuli. Okay? You need to take that into consideration, Scorpio. So siya nga pala, Scorpio, since ito po ay weekly reading, ano po yung mga problema mo this week na gusto mong masolve? Comment down below. For example, I claim this week, mabayaran ko na yung utang ko kay kumare. O kaya I claim this week, uh, makuha ko na yung sagot sa aking in-applyan, no? So isulat mo yan sa baba, I claim, I manifest, it will come true. Okay? Knight of Swords, you have The Hermit card, yes. Hermit card is actually you being confused sa maraming bagay. Hindi mo mo alam kung saan ang lagay mo pagdating sa mga bagay na gusto mong ilaban, gusto mong isugod. Kaya karaniwan, sa sobrang confusion mo, bumabalik ka doon sa comfortable, safe space mo na totally dapat iwanan mo na, no? At minsan kakamadali mo sa isang bagay, lalo ka lang nalilito na parang, ay ano ba to? Ano ba dapat kong gawin? Gosh, ba't ko ba to ni-rush? So, sometimes you make a quick decision or umuoo ka kaagad sa isang bagay without thinking it through, no? So ngayon, kitang-kita ko rito, hinahanap mo yung saysay o tamang ruta ng buhay mo moving forward. And you want that to happen already. Parang sobrang, ramdam ko yung sobrang pagmamadali mo, sobrang pag, pag-cultivate mo ng lahat ng energy mo to the point na kapos na kapos ka na at overworked ka na at parang burnt out ka na. Doon, nawawalan ka ng pag-asa sa'yo mo, ay ayoko na ituloy ito. Pagod na ako, ayoko na, stop na ako. Eh kasi nga inubos mo yung oras mo sa maling bagay, nagpadalos-dalos ka. So, no rush, sit down, maupo, mag-isolate ka muna, at isipin mo kung ano yung tamang gagawin, ano ba talaga yung gusto ko, ano yung ayaw ko, saan ako pupunta. No? Kailangan malinaw muna sa'yo yan bago ka gumalaw, okay? In the area of what you need, you have the Eight of Wands. Si Eight of Wands, sinasabi sa'yo na yung Spirit Guide Scorpio na there will be movement, may paggalaw sa buhay mo this week. Some of you are gonna travel. Either meron kang aasikasuhin na papeles, dokumento, or pupunta ka sa isang site because nandoon yung development o resulta na hinihintay mo. So, antabayanan mo yan this week. Pero ang kailangan-kailangan mo this time, Scorpio, for all of you, ay focus. Focus sa bagong papasok sa buhay mo. Because this good news after good news after good news, ha? So, ibig sabihin na yung spirit guides, may darating. May darating na kalinawan, sagot, go signal sa isang bagay o kumpirmasyon sa isang bagay na magpapabilis ng proseso. Na parang akala mo talo ka na, akala mo wala na. Kakangarag mo dito, kaka-aligaga mo, na nagkakamali ka na at naliligaw ka na at naguguluhan ka na. Pero darating sa'yo ngayon yung quick outcome. So antabayanan mo to. Be alert, be ready. Ang kailangan mo dito, focus ka. Para pag dumating siya, kayang-kaya mo agad yakapin, makalarga ka agad, makagawa ka ng tamang hakbang. For example, Nag-apply ka sa call center last month pa. At aligagang, aligagang, aligaga ka sa'yo mo, kailangan, kailangan ko ng trabaho, bakit ganito, bakit ganyan. Sobrang worried ka na. At hindi mo na alam gagawin. Biglang boom, dumating yung tawag. Sabi, Scorpio, hello, nag-apply ka sa amin last year, eh, last month, di ba? Ng call center, tanggap ka for training tomorrow. Ikaw naman nasa bahay ka lang, sabi mo, ay ayoko po, sorry po, um, mayroon ako ibang gagawin. So sinayang mo yung pagkakataon. So pag dumating yung good news na kailangan ng iyong quick action, ng iyong quick resolution, tanggap agad, okay? Larga agad. Uh, salubungin mo yung blessing para makuha mo yung katas ng bagong pagkakataon na ito, okay? The Eight of Wands will be clarified by the Hanged Man. Wow. Hanged Man, sabi dito, um, parang kung matagal ka naghintay, eto na yung katapusan ng stagnancy. Kung parang na-stuck ka dyan, parang nakabitin ka dyan na parang, ala, ano, paano na to? Anong gagawin ko? Maghihintay ba ako sa wala? Biglang boom. Darating yung mabilis na resolution or mabilis na resulta or development sa hinahantay mo. Wala nang delay. Ang kailangan mo, Scorpio, malinaw sa isip mo kung ano yung dapat mong initial action, initial paraan, patulay sa pagpasok nito. So, hindi pwedeng tutulog-tulog ka or hindi mo alam gagawin. Paralisado ka kumbaga. Kailangan talaga take action, humakbang ka because eto na yung simula. Tapos na yung stagnancy, tapos na yung stuck energy mo, lalarga ka na. May wish ka talagang natupad this time. Congrats po. In the area of what's affecting your current energy, you have the Magician card. Si Magician card, sinasabihan ka na yung spirit guides na dahil matyaga ka, dahil nagpakatatag ka at kinaya mo yung isang proseso, yung ginagawa mo this time, boom, na-manifest mo yung outcome na dinedesire mo. Napakaswerte mo this week. The Star card, card of answered prayer. Magician card, card of manifestation. May manifestation ka na, meron ka pang answered prayer. So, napakalinaw ng direksyon mo moving forward. Kapag po lumalabas si Magician card, ito ay paalala sa'yo na yung spirit guides na kaya mo eh, magagawa mo eh, matatapos mo to eh, ma-achieve mo eh. So, anong kinakatakot ni Scorpio? Magician card is a call for action. Pag lumalabas ito, ibig sabihin, ready ka na daw para kumilos sa katuparan ng pangarap mo at kayang-kaya mo na, very, very strong enough ka na, matapang ka na para sumuong sa laban na ito. So, harness your power, harness your strength, do it because it will be fruitful para sa'yo. Narinig ko, panahon na para maisakatuparan ang manifestation mo. So, congrats po. The Magician card, clarify natin.
You have the Seven of Cups. Whew! Wow. Seven of Cups, options are opening up for you. Nagbubukas na yung mga bagong landas, bagong pintuan, bagong oportunidad para sa'yo, para mag-level up ka. But, ka- kaakibat, dala-dala ni Seven of Cups ay yung kalituhan. Kasi marami kang option, no? Pag maraming option, hindi mo alam kung alin dyan ang para sa'yo. Nakakalito yan. Ito ba, papasukin ko ba to? Tama ba sa akin to? Ay baka ito na lang. Eh hindi baka ito ang para sa akin. So, imbes na sumugal ka kaagad sa bagong pintuan, nako-confuse ka pa sa kung anong tamang hak- hakbangin. So, your spirit guides are telling you, time na ito para linawin sa isip at puso mo, alin ba yung talagang hiniling mo na, na gusto mong pasukin, na gusto mong hakbangan. Kasi hindi lahat yan, porke nakabukas para sa'yo, ay kaya mong pasukin, ay para sa'yo talaga. Yung iba dyan, panggulo lang. So, you need to really ask yourself, what do I want? With a star card here, nasa spotlight ka. Time mo na to to shine. Time mo na to para mag-level up ang buhay mo. So, sa mga pintuan o options na nagbubukas, alin dyan ang para sa'yo? You need to really make that clear for you, okay? In the area of your near future, in the next six days after watching this video, six days, six weeks, or six months, nakita ko rito yung pag-abante ng buhay mo. Susulong ka na. Kung dati mabigat, nakakapagod, kinakaya mo lang, nagpapakatatag ka lang, no? Kumakapit ka lang, pero pagod na pagod ka na, tinatapangan mo lang ang sarili mo, biglang boom, lalarga na, gagaan na ang lahat. Kung akala mo na habang buhay ka dito na mabigat, nakakapagod, nasa baba, hindi. Susulong ka na. You've been chosen this time, Scorpio. Talagang ikaw yung binigyan ng universe with a star card here ng pagkakataon na mag-move forward sa life mo. Kaya don't take this for granted. Okay? Kapag binigay sa iyo yung pagkakataon, yung manifestation mo, at nagbukas sa mga pintuan, huwag kang panghinaan sa confusion. Harapin mo yung challenge, mamili ka sa mga doors na yan, tanggapin mo, hakbangan mo, dire-diretso ka sa pag-abante ng buhay. Kitang-kita ko rito na kakawala ka na doon sa dating napakahirap. Magkatulong si Star Card at saka Six of Swords. Talagang hinihila ka nila paabante sa kaayusan ng buhay mo. Okay? Six of Swords is being clarified by The Ace of Pentacles. Yes, yes. Dalawang beses lumabas, Ace of Pentacles, one one, is talking about right direction. So, nasa tamang direction daw, nasa tamang path ang buhay mo. Kaya kung ngayon medyo nalilito ka, ano bang dapat kong gawin, kung ano man ang pipiliin mo, nararamdaman ko, yun ang tamang direksyon para sa'yo. With the Ace of Pentacles clarifying the Six of Swords, talagang sumusuong ka papunta doon sa biyayang para sa'yo. For example, bibitawan mo na talaga yung very, very toxic job, aalis ka na dyan, meron kang nakuhang manifestation. For example, natanggap ka sa Germany. Susuong ka doon dahil nandoon yung blessing na gusto mong makamit para sa'yo at sa pamilya mo. Itong blessing na ito, ito ay simula pa lang ha. Susi lang to para sa mas malalaki pang blessing sa buhay mo. Kaya ngayon, tapangan mo ang sarili mo ha. Be go-getter, maging palaban ka, mag-try ka, para maabot mo yung potential na blessing para sa buhay mo. Para gumaan na ang lahat, makawala ka na sa bigat, okay? In your challenge, you have control issues. Fear of losing power or false security leads to vulnerability. Release, trust, and empowerment. Masyado ka daw kumakapit sa mga bagay na kinokontrol mo yung sitwasyon kasi takot na takot ka na kapag bumitaw ka, eh baka masira ang lahat. You need to open yourself for the possibility. Kaya ka nalilito sa mga pintuang ito dahil takot ka mag-fail, takot kang bumagsak, takot kang magkamali. Pero kung hindi ka mag-try, paano mo makakamit tong manifestation mo? So you need to really be palaban, be assertive, take a risk. Because doon mo lang makukuha yung growth na hinahangad mo. Hindi mo kailangan kontrolin ang buhay, hindi mo kailangan kontrolin ang mga mangyayari. Sometimes kapag you need, pag, pag nilet go mo lang, nag-let loose ka lang, magugulat ka sa mga bigay sa'yo ni God. Okay? Daanan mo lang, itry mo lang, subukan mo lang. You will see tomorrow, kinabukasan, magiging okay din ang lahat. Now, the message of escapism, detach from daily struggles and relax, do- but don't use it as a form of avoidance. Oh, sabi na yung spirit guides, kapag nahihirapan ka daw, okay lang na bumitaw panandalian, mag-escape. Mag-mall ka, magbakasyon ka, mag-videoke ka, okay lang na panandaliang bumitaw. Pero dapat babalik ka pa rin para ma-solve yung problema. Kasi kung lagi ka mag-escape, babalik at babalik sa mukha mo yan para isolve siya. So kung kailangan bumitaw this time, go push. Pero dapat babalik ka ulit para totally masolve na yan. Kung kailangan mo mag-isip-isip at maghanda, gawin mo. Pero kailangan talaga, huwag mong takbuhan ang problema. Okay?
In your challenge, you have the a Page of Swords. Ang Page of Swords, sinasabihan ka na yung spirit guides. Oh, ingat-ingat sa mga issue, ha? Sa mga G C, sa mga chismis, sa mga uh, uh, tag ito, kwentuhan-kwentuhan online, sa chat, sa tawag, sa kumpulan ninyo sa opisina, sa bahay, sa trabaho, ano? Because nakita ko rito, kailangan umiwas ka sa mga chismis kasi baka madamay ka, Scorpio. Learn to detach yourself from something na, na napaka-dramatic. Okay? For others, nakita ko rito, bago ka magsalita, bago ka umaksyon, bago ka kumilos, kailangan alamin mo muna yung katotohanan. Learn to dig deep muna sa mga impormasyon. Kasi nakita ko rito, baka magkaroon ka ng maling akala, sumugod ka bigla, mali pala yung impormasyon mo, pumirma ka agad ng isang kontrata, hindi mo binasa. So, kailangan equipped ka ngayon, Scorpio, ng tamang impormasyon bago ka humakbang. Okay? Five of Cups. Okay. Um, ayon sa iyong spirit guides, you are still dwelling from the past. Sabi ko nga sa inyo here, with the Knight of Swords, parang lagi kang tumatakbo sa past. So ngayon, putulin na yung past na yan, isara na, learn to move on, kasi may bagong papasok. Narinig ko na baka hindi mo tanggapin yung bagong papasok kasi naghihintay ka pa rin sa past. At masyado ka pa rin nag-dwell at hindi ka pa makapag-move on sa past. So ngayon, huwag sayangin ang pagkakataon, talikuran na yung past, hak- hakbangan mo yung mga bago, okay? In your fortune, success expands in your life. Gates of triumph. Yes, with dalawang Ace of Pentacles here, talagang may papasukin kang bagong pintuan. No? Tingnan mo naman, yung arko sa likuran ng bundok, yan yung pinto ang bagong papasukin mo. Ito yun. Gates of Triumph. And yung doors, Seven of Pentacles. So, pasukin mo daw yung mga bagong pagkakataon. Don't take this for granted. Joy and delight, open your heart to joy. Buksan mo ang puso mo sa kaligayahan. Huwag puro nega. Okay? In your fortune, napakaganda, your spirit guides are telling you, meron kang mabubuong plano. Meron kang tinatry na bago or meron kang i-implement na bago. Sabi mo, I want to uh, take action on this plan. Meron kang balak subukan eh. And this week, parang ito yung chance mo na gawin siya. So ang payo sa'yo na yung spirit guides, uh, maging matapang ka, magkaroon ka ng kumpiyansa and confidence na i-execute ang plano na to. Huwag na huwag ka makikinig sa mga nega sa paligid. Baka kasi panghinaan ka na loob porke nakarinig ka ng bashing or panda down. Nako, huwag mo silang pansinin. Ilaban mo yung plano na yan because nakita ko it will be successful para sa'yo. The King of Wands. Oh, napakadami. Wait lang, wait lang.
Bumabalik ko silang lahat. Napaka-confusing mo, no? Napakalakas ang energy mo, Scorpio. King of Wands, the Fool card, yes. New beginning talaga to. Meron kang planong naiisip. Meron kang gustong simulan. Meron kang gustong buuin eh. I don't know why. Nakita ko parang bagong building or bagong negosyo, something like that. But nevertheless, for, for all of you, kung ano man yung plano mo at strategy mo na gusto mong i-implement, mag-take risk ka. Simulan mo, humakbang ka, huwag kang atras-abante. Panahon na to para sumugal ka naman sa buhay mo at mag-try ka ng bago. And nakita ko yung tagumpay mo dito. Um, ang sabi dito, pag-aralan ha, huwag bara-bara, huwag paiba-iba, at huwag kumilos ng walang armas, kumbaga. So make sure na pinaghandaan mo tong susugalan mo na bagong opportunity. So congrats po. So i-like mo tong video na to, Scorpio, para ma-activate yung success mo sa new beginning mo. Congrats po. In your divine messages, you have, what do you need to release? O, ano daw ba yung mga bagay na kailangan mo pakawalan, Scorpio, para magtagumpay ka na? A new romantic cycle up begins. Meron daw sa inyo, sa mga swerteng Scorpio dyan, may bago daw pag-ibig na darating. Congrats po. Ito yon. Ace of Pentacles, in your divine messages, something new is coming. Maaring bagong pag-ibig, bagong pera, bagong trabaho, bagong pagkakaabalahan. So, ang payo sa'yo na yung spirit guides, kunin mo. Don't take this for granted. Huwag mong sayangin yung pagkakataon. Once na dumating, gawin mo yung makakaya mo para pakinabangan siya. Ito na yung simula mo sa pag-angat mo. At binibigay sa iyo ni God yung new opportunity. Uh, nakita ko rito, galingan mo daw, husayan mo, ipamalas mo yung galing mo para makabawi ka na sa buhay, okay? Ace of Pentacles, the Five of Swords. Okay. Yung Five of Swords, sabi rito, huwag mo nang isipin yung nega, huwag mo nang isipin yung mga hardship na dinanas mo in the past. Sabi dito, imbes na pagtuunan mo ng pansin yung mga nega, yung mga pagkabagsak, o yung mga drama kaliwat kanan, isipin mo na lang na palapit ka na sa blessing na ito, sa success mo. Huwag ka lagi mag-dwell sa negativity. Pag may mga taong epal sa paligid o toxic, let them go. Huwag mo i-big deal. Focus ka on your success. Focus ka on your fight to win and to, to be victorious this time. Okay? Iwanan mo yung mga nega na yan. Ang outcome mo yan, but first bigyan mo na kita ng fortune cards. You have Rooster, an arrogant, boastful person you should not cross. Yes, ito yon. Yung mga taong mayayabang, palaaway, masakit sa ulo. Iwasan mo sila. Another message of gavel, involvement with the law. Yes. Kailangan so, ano ka lang, Uh, dumikit ka lang sa batas. Gawin mo lang yung tama, okay? Huwag kang papatol or iinit ang ulo mo or gumawa ka ng mali. Always know your right and always do the right thing, okay? Another message, you have hills, obstacles to overcome. Yes, may mga dapat kang lagpasan. And sunrise, new, new creative ideas, new ventures, a fresh start. Ito yun. May fresh start ka at meron kang creative idea, plano na bubuin mo this time. So congrats po. Ang outcome is Scorpio for November ten to sixteen, you have Knight of Pentacles. Yes, panahon na daw para i-execute ang mga plano mo. Si Knight of Pentacles, nakatayo lang siya dyan, iniisip niya, teka, hahakbang na ba ako o hindi? Ang tanong, nakapagplano ka na ba? Kailangan may plano muna bago ka tumulay. Hindi pwedeng aandar ka, Scorpio, na wala kang hinanda or wala kang pinrepare o wala kang konkretong nailatag na plano. Kumilos ka kapag handa na yung plano mo at kapag ramdam mong ready ka na, go fight, sumuong ka sa katuparan ng dreams mo. Clarify natin, Knight of Pentacles, the Eight of Pentacles. Wow! This is really advancement in your career. Kitang-kita ko yung paglago at pag-andar ng trabaho mo, career mo, negosyo mo, kung ano man yung pinagkakaabalahan mo this time, kung saan ka kumikita ng pera at nagpapagod ka. Kitang-kita ko rito yung pagtaas ng antas ng career mo. Some of you are gonna be promoted. Some of you parang babalik sa pag-aaral para magkaroon ng seminar, workshop, training, no? Para tumaas, mag-level up yung nalalaman mo pagdating sa endeavor mo. But nevertheless, nakita ko rito, bala mo this time, Scorpio, ang mataimtiman at metikulosong plano para mag-succeed ka this time. Nakita ko rito, magplan ka na for the next eight months, for the next year, no? Kailangan talaga metikuloso nakaplano na kung saan ka pupunta, anong gagawin mo, ano iiwasan mo, ano yung tutumbukin mo pagdating sa tinatrabaho mo this time. Because nakita ko talaga yung magandang andar. Basta ang bala mo talaga, plano ha, matibay, matatag, may pundasyon. At maaabot mo na yung prayer mo this time. Continue watering this job. Continue watering this hard work because it will pay off para sa'yo. Okay? So Scorpio, ito po ang inyong November ten to sixteen. Sana po ay nakaresonate ka. Comment down below. Thank you again for watching Gandulo Scorpio. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.